So what's up guys? Uh, good morning sa lahat ng mga farmers. Ngayon papunta tayo sa isang area natin na taniman ng palay. Uh, titingnan natin kung wala bang ibon doon sa binhi natin, baka mamaya maubos, wala tayong itanim. Tsaka ngayon, ang araw na to, doon sa isang area nagpapatanim na ng nagtatanim na sila ng palay. Pupunta tayo doon para makita natin kung ano na ang ginagawa nila yun. Tapos na ba or hindi pa. So, okay. Punta tayo doon. Ito yung daanan dito sa kabila. Kabilang area natin. Yan o. Yan. Yan. Diyan tayo dadaan. Dito tayo dadaan. Yan na oh. May nagmamakina na. May naglalad master na sila dito. Tayo. Guys. Dito kami minsan nang nangunguryente ng isda. Diyan, punta doon sa kabila. Ang lalim. Ito yung daanan dito naman sa kabila, papuntang palayan. Ang lalim. Chugsh. Chugsh. So yun guys. Ayan po yung bag, yung isang area natin na tataniman ng palay. Yan. Ito po yung binhi natin. Nakakalbo dahil sa ibon. Yan. Yan. Kakalbo siya. Uh, sa January twelve, kukuligligin natin to. Motor ulit, mamakinahin. Ito yung binhi natin. Yan. Doon sa kabila ngayon, tatanim na sila. Pupunta tayo doon mamaya. Ayan. Nauubos ng ibon. Tinitira ng tinitira yung binhi natin. Kahit may dahon na, tumubo na siya, tinitira pa rin. Baka mamaya magkulang pa to. Yan oh.
So ayan guys. Uh, ayan na po sila. Ito na. Kulang po yung binhi natin. Yan na po sila nagtatanim ng palay. Yan. Ayan na po sila nagtatanim na ng palay. Kulang po binhi natin. Hindi pa maabot dito. Kasi yung iwan ko lang yung pahabol natin. Yan. Andyan na po sila guys.
Kakabot lang man ada Gilbert nga tit imo. Muna wala kita na uli. Nga doble na kuno tiya bahin. Sakit daw daw. Kan Michael sunod na kan Michael ari katuri Michael. Ay. Kan Michael kay wala pangan bis sa tamo ba. Kaligtan. Kapag wala na lang ito. Ito ito. Lagi. Nagagapit na doon. Tama na tayo. Burtuan.
So ayan guys. Yan lang po yung nataniman natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo't kalahating box lang ang nataniman natin. Nagkukulang. Nagkulang kasi sa ano, sa binhi. Pero may pahabol tayo ngayon. Yun ang pahabol natin. Yan na po yung taniman natin ng palay. Lakas yung tubig guys, oh. Dahil panay ulan. Dito kahapon si Papa nagpunta. Kuwas, nakahuli siya ng ano, isda sa tabang. Dito, malaki. Yun ang inulam namin kagabi. Ang hapunan namin. Yan po. Yung ano natin. Yan, ikot na, ikot tayo. Yan. Malakas yung tubig ngayon guys.
Ito lang yung ano. Ah, walong kahon lang. Walong box lang yung taniman natin ng palay. May natitira pa tatlo. Tatlo pa yung natitira natin guys. Ang gagawin natin dito, may pahabol kasi tayo eh. Yan. Marami kasing kuhol. Inuubos na yung ano, tanim natin. Tatanim pa lang. Tinitira na ng kuhol guys. Yan. Sinisipon ako. May ano po tayo dito. Tisa na prutas. Yan o. Guys, masarap to guys. Ah, gulayin pa ko. Yan. Wala na guys oh. Naubos na. Nakakain talaga ng kuhol. Yung dito wala na. Ubos. Yan, wala na yun guys. Tinira na ng kuhol. Yan. Tayo. Ah, buksan natin dito guys. Para mawala yung tubig. Di kumalat ang kuhol.
Para hindi maano yung kuhol na nakaporma. Buksan natin. Yan. Kasing tubig. Wala na oh. Kalbo na guys. Tinira ng tinira ng kuhol. Ito. Ito yung hindi nataniman natin ng palay. Yan. Tatlo. Ito. Yan na, kalbo na dito. Daming kuhol. Ubos na. Tatlo pa yung hindi natin nataniman. Isa ito. Tsaka ito. Tsaka yun. May pahabol tayo. Yan. Itong box pa. Ay. So ayun guys. Ayun. Yan po yung pahabol natin. Yan na lang. Dito. Tsaka dito. Doon. At saka dito. So ano. Baka sa susunod na linggo pwede na to. Sana hindi magkulang yung ano natin para magkasya sa tatlong box na to. Ah, uh, maulan ngayon. Daming tubig. Uh, tapos kaya maraming kuhol. Nauubos na yung tanim natin, bagong tanim.
So hanggang dito na lang guys. Abangan na lang natin yung pag-ani natin ito. Sana maganda yung tubo, masagana para ayos, makabawi tayo sa gastos natin. Hanggang sa susunod na ano, kabanata. Uh, thank you for watching. Bye.